Natikman ko ang ampon ni ate. Hindi ko inaasahan na mas agresibo pa siya sa akin. Dear Ate Vine, itago niyo na lang ako sa pangalang Mar, forty-five years old, binata pa rin, pag sa amin matandang binata na kung tawagin. Ang ate ko ay may ampon na babae. Itago niyo na lang siya sa pangalang Mary. Nasa twenty-six years old na siya sa ngayon. Nakatira ako sa bahay nila ate. May maayos naman akong trabaho. Tumulong din ako sa pag-aaral ni Mary, sa baon niya, at iba pang bayarin niya sa school. Akala ko dati, yung turing niya sa akin ay turing ng isang kuya or tito, pwede rin papa, pero hindi ko alam na may iba pala siyang nararamdaman sa akin. Kahit na matanda na ako ay may pagkagwapo pa rin naman ako. Matipuno pa, hindi lang nakapag-asawa dahil nasawi ako sa babaeng minahal ko ng sobra. Fast forward, habang lumalaki si Mary ay malapit talaga sa akin. Pero nitong nagdalaga na siya, mga age of eighteen ay iba na siya magpapansin sa akin. May time na napapansin ko na may pang na siyang ginagawa. Pag magluluto ako ay tutulong siya. At may pagdikit pa ng katawan niya sa katawan ko. May time pa na naliligo ako. Nakalimutan ko ang towel. Pinaabot ko sa kanya. Walang kahiyang-hiya na inabot niya ang towel sa loob ng C R. Minsan ako pa ang napapahiya. Baka makita ni ate ay siguradong lagot ako. Noong nagdalawamput apat na siya ay nagdala ng lalaki. Boyfriend daw niya. Parang nayayabangan pa nga ako, at parang naiinis ako na hindi maintindihan. Kaya pumasok ako sa kwarto ko at nagkulong. Hindi ko na namalayan ang oras, nakatulog na pala ako. Naramdaman ko na lang na may humawak sa baston ko. Nagulat ako at napaupo. Si Mary pala ang nakahawak sa baston ko, pero bakit iba ang naramdaman ko? Init ang katawan ko, sa mga ginawa niya sa akin, nabuhay ang kaluluwa kong matagal ng himay. Grabe sarap ni Mary, sinabi niya sa akin na tatlong lalaki na daw ang nakasiping. At ako ay pang-apat na. Si Mary ang nag-drive buong gabi. Lagi siya sa iba ko, hindi niya talaga ako tinitigilan hanggang hindi kami nakakatatlo nung gabing iyon. Kinabukasan, halos hindi ako makatingin sa ate ko. Hindi rin ako makatingin kay Mary. Nahihiya ako na hindi maintindihan. Pero talagang si Mary ang laging nang sa akin. Hindi ko maintindihan kung bakit hindi ako makahindi sa kanya, palaging may nangyayari sa amin. Nahihiya ako kay ate talaga. Kasi pag nalaman niya, baka hindi na niya ako ituring na kapatid. Paano ko naman maiiwasan si Mary kung siya na mismo lumalapit? Nahihirapan talaga ako sa sitwasyon ko ngayon. Binabalak kong umalis na lang. Pero ano naman sasabihin ko kay ate? Sana mapayuhan niyo ako. Salamat.